Hello! Dahil wala pa yung mga kasama namin.
Minessage ko siya eh.
Tinira. Ano tayo? Tinira ang ice cream.
Tirahin na kaysa tira pa ng iba. <laughs>
I like it.
Sa ate yun. <laughs> Kasi pag hindi namin kinain, malulusaw na. Wala pa sila eh. 'Di ba? Benamano. Ay, madilim. Ayan oh. Mahirap na pangit. Ano to, pagka hindi namin kinain ngayon, magiging tubig na lang to. Wala na kaming ngunguyain.
Hindi na siya ice. Hindi na
Hindi na
Pag di namin ito kinain
siya ice.
siya ice cream.
ngayon,
Cream na lang.
Cream na lang.
Ay, oh, hindi na siya magiging ice,
makakain pa ng iba.
Oo nga eh.
ice cream. Cream. Wala nang ice.
Tirahin.
Masarap nga pag may ano.
'Di ba? Masarap pag may brownies.
Yun.
Mm, kain ka, te.
Parang ano siya, cookies and cream.
Paubos na yung yes, cookies and cream.
Pangbawi sa extreme, pa- pambawi sa extreme football mo kanina.
Oh, wa okay lang magdami ka ng kain ng ice cream, ng sugar kasi nakapag-burn ka ng calories kanina. <laughs> Tinuruan pa yan.
Nalakasan pa talaga niyang tira niya para habulabulin ko yung bola.
Sabihin mo, no.
Ilang taon na ba?
Hindi mo na kaya masyado.
Habang nag-aantay kami sa aming mga kasama.
Kung papalata, kailangan ano ka.
Ah, oo.
<laughs>
Yun naman pala. Go, ate, go. <laughs> Cheer ka namin.
Ilang taon na alaga mo?
Eight. <laughs>
<laughs> Eight years old pa lang.
Ay, baby pa.
Nako, masyadong mataas ang energy nun.
Kaya
Siyempre,
Parang dalawa lang
nga.
habol-habol din ng eighteen years old.
Oo. Kay eighteen mo lang, te, di ba?
Hmm.
Ah.
Sabi ko, huwag mo naman lakasan.
<laughs> Okay, ano na, lumalamig na yung panahon.
Outside ka na. <laughs> Anong oras sila darating?
Sabi mo, jacket. Nagulat si sir, sabi niya, ba't andito ka? Anong ginagawa mo? Sabi ko, kuha ng malam- mainit na tubig. Sabi niya, bakit? Because it's very cold outside.
Oh, it's very cold. Kumaka very cold naman outside.
<laughs> Sabi niya, sabi ko, it's very cold
Pabiri naman to.
Come on, it's getting cold outside na lang.
outside. Tapos sabi niya, oh, why you get a hot water? What are you going to do with it? Sabi ko, for tea.
You know, tsaa. Ma- malamig pero nag-ice cream kami. Ah, diba?
Di ba kasi pag ice cream, ang pag-uusapan?
May tsaa pa mamaya.
Nilalamig ka ba dito?
Hindi pa naman malamig.
Nilamig ako, te.
Pag, kaninong pag-ibig kaya ito?
Paano nga ako lalamigin katatapos ko lang
Kaya nga eh.
Ate, kaninong pag-ibig kaya ito?
mag-football nga?
Palamig na. <laughs> Kaninong pag
Palamig na. Kaninong pag-ibig to?
Kaya kayang pag-ibig yung
Lumalamig na.
Palamig na.
palamig na.
Oh, kain muna kami, guys. Kain muna kami ng ice cream. Oh, di ba?
Cookies and cream flavor.
Yum, yum, yum. Mm.